Siyang gate. Meron na siyang ganun, guys. Ayan. Finally. Ito ang bunga ng aking
I'm sleeping here.
bonus. Oh. Ayan siya. Ito ang main gate. The big gate. Yan ang aming big gate.
Sleep tight.
Ayan. Dito naman yung daanan ng mga tao. Yan. Ito, yan, lalagyan natin yan ng canopy. Yan. Yan siya, palibot. Tapos ito ang going lalagyan ng ganito kataas na pader. Yan siya. Ito ang ating bonus. Yan. Yan ang nagawa ng ating mid-year bonus. Pakasama finishing dyan, guys. Kaya yung P B B, baka naman. Bigay nyo na, oh. Pang finishing lang, oh. <laughs> Oh, yan lang. Bye.